Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos magpa sa walang hanggan. Mga kagabay, sa loob ng 3 taong pangangaral at pagtuturo ng ating Panginoon, alang-alang sa ating kaligtasan, ang ipinapakita ng ating pananampalataya ay ang kanyang palaging pagdarasal. Sa tuwing matapos siya sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang mga gawain, at bago siya magsimula sa kanyang mga gawain, nananalangin ang ating Panginoon. Umaakyat siya sa bundok at malimit nga nagdasal siya mula sa kanyang pagdating hanggang gabi. At minsan nga, madaling araw, tulog na ang kanyang mga alagad, ang kanyang mga disipulo. Kaya minsan, tinatanong siya ng kanyang mga disipulo, "Panginoon, paano ba ang manalangin?" Tayo din. Hindi ba minsan nagtatalo tayo kung paano ang panalangin, nagtatalo ang ating isip kung tama ang ating panalangin o hindi. O kaya gumagamit tayo na aklat pandasal, mga pagpupuri at paghihingi ng interbensyon ng mga santo at santa. Yan ang mga panalangin. Ngunit ang totoong panalangin ay isang pakipag-ugnayan, isang pakipag-usap sa Diyos. At ang ating mga dapat gawin sa ating pakipag-usap sa Diyos ay nabuo sa isang panalangin. Isang panalangin na itinuro mismo ni Jesus. Nang siya ay tinanong ng kanyang mga alagad kung paano manalangin, ano ba ang sinagot ni Jesus?
Ganito lang, ganito ang panalangin. Ano ang kanyang itinuro? Ang panalangin ng Panginoon. The Lord's Prayer. Ang Ama namin na sa tuwing tayo ay nasa misa, sa banal na misa, ating pinapanalangin, ating dinadasal, at kung mayroon tayong choir, kung mayroong ang Holy Mass may kasamang music, ay ating inaawit. Kaya nga minsan pati sa kilos ng ating kamay, pinagtatalunan pa. Kung itaas natin ang ating mga kamay o kung tiklopin natin ang ating mga kamay sa harapan ng ating dibdib o sa harapan ng ating mga puso. Kung alin ang tama dyan. Kaya ayon na sa mga obispo sa CBCP ay walang sino mang makapag-ano sa atin, makapagturo kung ano ang dapat gawin. Nasa atin. Sapagkat mismong Jesus nang nagsabi na ang tunay na panalangin ay ang panalangin sa Panginoon. The Lord's Prayer, Our Father, Ama namin. Hindi ama ko, ama niya, ama ng sino man. Ama nating lahat, ama namin, ama natin. O, ano ang ating panalangin? Sa panalangin Ama namin, nabuo ang dapat nating pakipag-usap sa Diyos. Una ay ang dakilain, sambahin at sundin ang kalooban ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Napakasimple. Tuwang-tuwa na si Lord dyan. Pangalawa, ang ating pagkilala sa ating pagkakasala, ang ating pagsisisi, ang ating pagpapatawad. At patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Sa madaling salita, bago tayo hihingi ng anumang kapatawaran sa ating Panginoon, sa ating mga pagkakasala, magpapatawad tayo sa mga nagkakasala sa atin at hihingi tayo ng kapatawaran sa ating mga nagawan ng anumang pagkakasala.
Hindi tayo mapapatawad ng Diyos kung hindi tayo marunong magpapatawad sa mga nagkakasala sa atin at hindi tayo marunong tumanggap ng ating mga pagkakasala. At ang paghingi ng ating mga pangangailangan sa Panginoon, kailangan share and share lahat tayo. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Lahat, at hindi lamang ang ating kakainin, lahat ng ating pangangailangan, lahat ng kabutihan, kabutihan natin at kabutihan ng ating kapwa, kabutihan ng lahat, hilingin natin sa ating Panginoon. Bigyan mo po kami ngayon, ngayon, at hindi bukas, ngayon, ng aming kakanin sa araw-araw. At ang pangatlo, yun ang ating pagpapasalamat. Pagpapasalamat sa lahat ng kanyang kabutihan, kabaitan, pagkamaawain, maunawain sa kanyang pagka-Diyos. At ang ating paghingi, ang ating mga panalangin, na kanya tayong bigyan ng proteksyon, na kanya tayong ilayo sa anumang kasamaan. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya o iiwas mo kami sa lahat ng masama. Supplication, kahiling, paghiling, mga petisyon. Napakasimple ng Ama namin. Kaya kung tayo ay manalangin ng panalangin ng Panginoon, ng panalangin na itinuturo ni Jesus, ang Ama namin, ang Our Father, kailangan manalangin tayo ng may katapatan sa ating puso, ng buong pananalig at pagtitiwala sa Panginoon na may kababaang loob. Napakaigsi ng panalangin ng Ama namin, ngunit buong buo, buong buo ang ating pakipag-usap sa Diyos. Ang ating pagdadakila, pagsamba sa Kanya, ang ating pagtanggap ng ating pagkakasala, ang ating mga pagkakasala, paghingi ng kapatawaran, pagsisisi, at pangakong pagbabago.
Ating pagpasalamat, thanksgiving, sa kanyang mga biyayang ipinagkakaloob sa atin, sa mga nakaraang sa ating buhay at sa darating pa sa ating buhay. At ang ating mga petisyon, ang ating mga kahilingan, supplication. Tandaan ang apat na yan na ang acronym o ang abbreviation ay ACTS, ACTS, Adoration, Contrition, Thanksgiving, Supplication sa ating Ama sa Langit, sa ating Panginoon, sa ating tagapaglikha, sa ating tagapagligtas. Ang Panginoon, ang Ama, ang Anak, ang Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan.